Ang mga taga Manila, dumayo ng bukid. <laughs> Si Ryan na yata yung <laughs> nagdidilig. Nagpapatubig si Ryan. Ang mga dating baby na nandito sa bukid ngayon, ayun, mga dalaginding na. Yan ang aming old house. Nasa gitna ng bukid. Kainit eh. Oo.
Wala pang bagong right of way dito na.
Wala.
Wala pa.
Wala.
Paano pag tinaniman na nila ito sa kalsada?
Hindi. Pagka ano, Pilapil.
Pilapil.
Pagka may dumadaan ng mimilapil. Ha?
Ito, sakop na na.
Ito, hindi. Basta para, ano yung parang sigsag-sigsag. Ito, hindi na to. Ayan, ganito. Yan, to. Pagdating dito sa likod, sigsag-sigsag na yan. Pero pagdating doon sa dulo, diretso. Mamaya ikutin natin yan para alam mo yung ano. Ito, hindi ito yan, hindi. Ito lang, ito. Oo nga. Ayan, tubigan. Diyan nag-aano nagpapatubig si Kapitan.
Napagawa na yung lugar nila na, no?
Ha? Oo, maganda na doon. Ito, nasira na lang kasi ang tagal ko rin di umuwi dito eh. Taon din. Eto.
Ginagawa pwestuhan niya. No?
Ang iwan siya eh. Wala tao eh.
Yan. Kung tutuusin, ang daan doon sa ganon. Yan ang totoong daan.
Kanino yung pinaradaan natin doon?
Si kay Kapitan.
Kanila rin yun.
Kay Kapitan yun, oo.
Bakante na yun.
Oo, yung bakante na yun sa kanila yun.
Eh yung
Pero pag nabahayan na yun, malamang wala na naman tayong parking.
mga bahay doon, ganyan yan.
Kanya, oh, kay Kapitan yun.
Ang anak niya, tabi-tabi din eh.
Ay, isang mag-anak sila doon. Isang compound sila doon. Ito na kami. Pasok muna sa bahay. <laughs> Saan si Ryan? Tara! Silip-silip muna. <laughs> Silip muna din eh. <laughs>
Ayan ba?
Oh, ito na. Nasira na itong bahay kasi nga tagal kong hindi umuwi dito. Mm.
Oo. May generator ba? Ano yan?
Ay, generator ni ate.
Ah, generator yan. Yan ang ilaw dito.
Kaya, hindi. Sira na yan.
Sira na.
Dati umaandar yan. Eh, hindi rin naman halos nagamit. Gawa ng naka-stock nga.
Huwag kayo makita, baka lumusot kayo.
Eto, basta dandaan lang dito. Dandaan lang dyan, Biena. Dandaan lang.
Saan na yung ano, cobra?
Diyan. <laughs> Sa loob niyan.
Dito.
Oo.
Di dati kasi itong mga tambak na ito dati lahat, andyan yun nakatambak dyan, oh.
Wala na. Halos wala, marami na rin ah. Oo.
Oh.
Tapos may balat sa ibabaw ng mahaba, ganun kahaba, oh. Yung pala, andun na yung cobra.
Oo. Andun lang pala yung ahas. Kung nasaan yung balat, nandun pala yung ahas.
Eh, nilinis nila Edward.
Mm.
Ito problema.
O, ilagay mo dyan.
Saan tayo ba tutulog dyan?
Doon! May dalawang kwarto dyan.
Meron may kwarto ron sa loob.
Yan na nga lang ang binahay ko kasi nga, ito halos sira na. Pero dyan, sige Mars, dyan sa taas may CR. Bandang kaliwa.
Dito ka, pera.
Akyat ka tas kaliwa.
Ito ka, iisip kami. Malas.
Kaya nga. Ang bahay, pag hindi naayos at pag walang natutulog, walang tumitira, lalong nasisira.
Alam mo, isa lang dapat sisihin dyan.
Oh, yung hangin.
Ikaw. Nandito ka pala dati, umalis ka pa. Oh, gano'n ka simple. Kung nandito ka, hindi nasira yan.
Ikaw kaya, titira ka dito nang ikaw lang mag-isa.
Ba, hindi yung mag-asawa ka.
<laughs>
Oh. Yun lang kasimple yun. Di dalawa na kayo.
Ayan na, sira na ang bahay.
Eh, yung babuel sa'yo.
Ay, yung babae ang sinasabi ko.
Hmm.
Malaki yan.
Yun nga natin.
Anya si Ryan. Oh, ayan. Putuli. Ayan si Ryan.